Gipasalig ni Konsehal Noel Wenceslao, ang pangu sa Committee on Budget and Finance sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo, nga mapasar na unya ang iyang gidusong ordinansa sa pag-update sa Real Property Tax Code kon RPT sa syudad. Matod ni Wenceslao nga mao'y nangamahan sa RPT revision, gikatakdang moagi sa second reading ang proposed ordinance ugmang adlaw atul sa regular session sa konseho. Human ini, moagi na sab og final deliberation ang proposal. Apan tan-aw ni Wenceslao, unya pa kini mahitabo sa sunod buwan. Kini tungod kay way session ang konseho sa katapusang semana sa Marso tungod sa Semana Santa.
Tan-awon sad nato what will be the wisdom of the other councilors because there will be many questions that will be asked. Unya there is a possibility nga kanang questions needs more clarification, kinahanglan nato na nga i-redraft ang ordinance. That's why we'll do our best nga we can make it as fast as possible nga ma-approve ang atong ordinance, of course with the approval of the majority of the city council.
Kahinumduman nga giawhag ni Mayor Michael Rama ang konseho nga paspasan ang pag-aprobar sa bagong Real Property Tax Code sa syudad nga niadto pang tuig 2003 na umol. Kini ang balita, Santino Bonachita, Cebu City News.